Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces para sa Abril walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, habang ang enerhiya ng ikalabing isang araw ng buwan ay bumabalot sa iyong paligid, ramdam mo ang malalakas na alon ng pagbabago na dumadaloy sa iyong buhay. Ang presensya ng buwan sa Virgo ay nagbibigay ng isang pagkakataon para sa kalinawan sa iyong mga pang-araw-araw na gawain, na nag-aalok ng oportunidad upang salain ang magulong aspeto ng iyong mundo. Sa mga panahong puno ng kabagabagan at kalituhan, ito ay isang oras upang muling ialiin ang iyong mga layunin at gawain, at ang bawat hakbang na magdadala ng kaayusan ay magsisilbing isang pampatibay sa iyong isipan at espiritu. Habang natutuklasan mo ang mas malinaw na landas na iyong tatahakin, mas magiging magaan ang iyong mga hakbang. Ang mga organisadong gawain ay hindi lamang magbibigay ng mas malinaw na direksyon, ngunit magpapalakas din ng iyong loob at magdadala ng sigla sa iyong araw. Mararamdaman mo na ang iyong mga damdamin ay nagiging mas malalim at puno ng intensyon, at madalas ay nararamdaman mong ang bigat ng mundo ay mahirap buhatin. Ang iyong sensitibong puso ay nakakaranas ng mga sandali ng panghihina at pag-atras, ngunit sa halip na magtago sa mga nararamdaman, maaari mong gamitin ang mga emosyon na ito upang maipakita ang tunay na likas mong lakas at tapang. Ang iyong pagiging bukas sa iyong sarili at sa iyong mga nararamdaman ay hindi kahinaan. Sa katunayan, ang pagpapakita ng iyong kahinaan ay nagsisilbing tulay patungo sa mas malalim na koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong kakayahang magpakita ng iyong tunay na sarili ay magdadala sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong mga relasyon at magiging daan upang ang mga ito ay magbunga ng higit pang pagmamahal at pagkakaisa. Ang enerhiya ng araw na ito ay magtutulak sa iyo upang maglingkod sa iba, at maaari mong maramdaman ang isang banayad na pagtulak na magbigay tulong o suportang praktikal sa ibang tao. Ang mga simpleng salitang pampatibay loob o ang pagkakaroon ng malasakit ay magdudulot ng positibong epekto, hindi lamang sa taong iyong tinutulungan kundi pati na rin sa iyong sarili.
Sa mga ganitong simpleng aksyon, hindi mo lamang ipinapakita ang iyong kabutihang loob kundi binubuksan din nito ang mga pintuan ng positibong enerhiya na magbabalik sa iyo sa ibang paraan. Ang mga pagkilos ng kabutihan ay may kapangyarihan na magpalakas ng iyong espiritu at magdadala ng kaligayahan at kagalakan sa iyong buhay. Habang tumatakbo ang araw, yakapin ang ugali ng Virgo ng kaayusan at struktura. Ang isang simpleng hakbang tulad ng pag-aayos ng iyong paligid ay maaaring magbigay sa iyo ng isang santuwaryo na magsisilbing paalala ng kapayapaan at pagkakaisa sa iyong puso at isipan. Ang pagkakaroon ng maayos na paligid ay hindi lamang nakatutulong sa iyong pag-isip, kundi nagiging simbolo ito ng iyong internal na kalinawan at pagkakasunduan. Ang bawat hakbang na iyong gagawin patungo sa pagkakaroon ng kaayusan ay magbibigay ng bagong pananaw at magdadala ng mas maliwanag na kapalaran sa iyong landas. Habang ang iyong mga gawain ay nagsisimulang magtaglay ng higit na kahulugan, madarama mong ang mundo sa paligid mo ay nagiging mas magaan at puno ng posibilidad. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang mag-reflect at magpasalamat sa mga maliliit na bagay na nagdudulot ng kasiyahan. Maaaring makuha mo ang tunay na halaga ng mga simpleng sandali, ang mga bagay na hindi mo agad nakikita pero may dalang malalim na kasiyahan. Sa pamamagitan ng pag-aayos ng iyong buhay at pakikisalamuha sa mga tao sa iyong paligid, matutuklasan mong ang buhay ay puno ng mga biyaya, at ang bawat hakbang ay may layunin. Sa pamamagitan ng maliliit na hakbang patungo sa pag-organisa at pagkakaroon ng mas malinaw na pananaw, makakamtan mo ang mas magaan na paglalakbay at mas matibay na relasyon sa mga tao. Maswerteng kulay, berde at asul. Maswerteng numero, lima, pito, at labindalawa. Maswerteng gawain, pag-aayos ng iyong tahanan o opisina, at pagkakaroon ng oras para mag-reflect at magpasalamat sa mga biyaya. Ang mga maswerteng kulay at numero na ito ay magdadala sa iyo ng dagdag na sigla at inspirasyon. Ang paggamit ng mga kulay na ito ay maaaring magdulot ng kalinawan at kagalakan sa iyong paligid. Ang maswerteng gawain tulad ng pagpaplano at pag-organisa ay magpapalakas ng iyong espiritu at magdadala sa iyo ng mas magaan at mas maliwanag na pananaw sa iyong buhay. Magpatuloy sa pagtahak sa landas ng pag-unlad at pagpapabuti ng iyong sarili, at ang mga biyaya ay patuloy na magbabalik sa iyo sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Sa bawat hakbang, tandaan na ang kaayusan at pagkakaroon ng balanse ay hindi lamang nakatutulong sa iyong isipan kundi sa iyong buong pagkatao.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig, at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.